Yan guys, so magbili kami ng gamot. Bibili kami ng gamot guys. So kasi yung butika dito na may twenty-four hours. So bibili kami ng gamot. Saka vitamins. Binigay mo yung ano? Yung Mango Graham kanina sa magandang babae? Direk? Binigay mo? Makinig ka, binigay mo ba? Binigay mo? Yan guys, dito na kami sa highway. Yung parmasya ni Doc guys, hindi pa nagsara, so papunta kami.
Agay.
Hungry ka pa?
Ha?
You're hungry?
Yes? Kunti yung nakakain ko, di ba?
May ano doon, may sardinas doon si kuya. Kumain ka ha?
Kunti na lang luto?
Siyempre.
Ha? Di ko kakain ng luto.
Anong luto?
Luto!
What is luto?
Tapos sardines.
Yeah, saba sardines.
Luto ba yon?
Tsaka rice.
Na dun sa can?
Yeah, can.
Ayoko luto na ano eh, isda.
Why? Why don't like?
Kasi ano eh.
It looks like delicious.
Yes, it's not delicious when you don't put anything.
Aso pala yan, akala ko ano, <laughs> laruan.
Robot yan, oy. Robot yan.
Akala ko nga, laruan eh.